Mabuenas na araw, mga kaabante! At ito ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa life na kay Bongga. September twenty-seven, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Ikaw ang pinakamaswerte today. Pag-apply sa trabaho, good news ang parating. Yellow at eighteen ang swerte sa Rat. Sa Ox naman tayo, sundin ang payo ni Doc, itigil na masamang bisyo. Ito'y makakasama sa kalusugan. Red at one ang swerte sa chart. Kay Tiger naman tayo, mag-ingat ha, iwasan ang theft star. Activated yung mamaya. Iwasan magsuot ng mga hindi kailangan. Magsuot naman ng anti-evil eye, bilhin yan kay Master Hanz. Blue at six ang lucky sa chart. Rabbit, hindi mo sinasadyang matuklasan ang lihim. Ngunit huwag ito pagsabi sa iba. Pink at nine. Sa Dragon naman tayo, magkaroon ng isang salita sa lahat ng pinaplano sa buhay. Magkaroon ng panindigan kung ika'y nagbitiw ng mga promises. Purple at eleven ang swerte kay Dragon. Kay Snake naman ang Love Lock activated. May letter B, D, Y at O sa kanyang pangalan. Siya ang posibleng soulmate mo. Matagal na may gusto siya sa'yo. Peach at thirteen ang swerte sa chart. Ito naman kay Year of the Horsey. May negative energy pagdating sa pera. Pagdating naman sa pag-ibig, siguraduhin na wala siyang asawa o jowa o boyfriend bago mo yan ligawan. Pink at two ang swerte sa chart. Sa Year of the Goat naman tayo, maging thankful sa lahat na natanggap at huwag na maging choosy. Grab the opportunity habang nasa iyo pa yan. Gray at seven ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, money star at parating, maraming papasok na pera sa negosyo. Maroon at fourteen ang swerte sa chart. Maaari ikaw ay makapag-work abroad next year. Ang tagal mo nang inantayan, kaya naman i-ready na ang mga papeles at dokumento. Maswerteng kulay, white at nineteen. Kay Doggy, unhealthy star, iwasan maraming bagay na kailangan natin pasalamatan dahil hindi lahat ng tao nakakaranas ng magandang buhay. Gold at eight ang swerte kay Doggy. Kay Piggy naman tayo, Boss Luck Star activated, ikaw ay maaaring ma-promote ni Boss. Maganda kasi ang magiging output mo. Silver at fifteen ang swerte kay Year of the Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa palad niyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.